Ayan, oh, isang mapagpalang araw sa ating mga mas. Tayo ngayon sa Baliuag. Kasalukuyan umuulan dito. Napakahirap pala pagka umuulan dito. Kaya mga kamaster, ilan lemon ako makikita natin. Bablog na rin natin. Oh. Ayan. Ayan, ganda ng mga manok. Oh. Naligo na sa ulan. Napakahirap dito mga kamaster pagka umuulan. No? Ayan. Hindi na kailangan paligo, naligo na. Maganda mga lemon sweater na to. Ayan, oh. Bata pa, nasa eight months pala ito. Ayan pa mga kamaster, oh, mga bata. Ayan, basang-basa na ulan. Oh. Ayan, sa mga nagtatanong dyan, every Wednesday and Saturday, ang Tyangge rito. Alas singko na umaga hanggang nine lang po na umaga mga kamaster. Ayan, mga manok dito. Ganda, bulik at saka golden, no. Ayan. Yung mga basang-basa na ulan, no. Sa kaya umaambon. Ang ganda, oh. Ayan pa, may nakita pa tayo itong talisay, oh. Ang gandang talisay, oh. Ayan. Ayan, papasok natin loob mga kamaster para makita niyo yung mga manok dito. Ano? Ayan, si Tata Enting, oh. Ayan, mga kamaster, so natin loob, oh. Ito, puro mga talisay nakikita natin dito. Puro mga talisay, oh. Ito, oh, sinibalang, oh. Dalawa sinibalang, oh. Ayan pa, bulik. Napakagandang bulik, oh. Bultong-bultong katawan, oh. Ayan, bulik, oh, ganda. Ayan, mga talisay. Puro talisay pala manok ngayon dito. Puro talisay. Shout out! <laughs> Ay, babating ka. Ah, shout out, oh. Ah, mga taga Pampanga. Ay, nakuha niya, nakuha niya. Ah, mga talisay. Ilang buwan na yan? Taon na pala ito. Laki ng tahid. Ah, tatlong taon, ano?
Senyalado po yan, senyalado. Daliri.
Mas tatlong taon na, ano? May senyalis pa, ganda, oh. Ayan, oh. Ay, mga hinahanap nila, yung mga may senyalis, oh. Swerte raw sa manok yan. Yan. Haba ng tahid mga kamasa. Ilang taon na yan?
Magtatatlong taon na po ata ito.
Tatlong taon na, ano? Sa haba ng tahid dito, bata pa, nasa kuwan pala ito.
Nine months.
Nine months, ano? Yeah, mga talisay, oh. Ang ganda, haba ng tahid. May